Usap-usapan sa social media ang isang larawan ni Kathryn Bernardo na nag-viral, kung saan siya ay nakapose sa harap ng pintuang may nakasulat na "Martha Blythe." Ang naturang larawan ay agad naging paksa ng mga diskusyon online, at may mga netizens na nagbigay ng kanilang opinyon ukol dito. Para sa ilang tao, tila may kakaibang koneksyon ang pangalan ng Blythe sa aktres na si Andrea Brillantes, dahil ito ang tunay na pangalan ng Kapamilya star. Ang kontrobersya ay nag-ugat mula sa mga naunang chismis na nagsasabing may kinalaman si Andrea Brillantes sa isyu ng di umano'y paghihiwalay nina Kathryn at Daniel Padilla. Bagamat walang malinaw na ebidensya upang patunayan ang mga alegasyon na ito, hindi ito nakaligtas sa mga netizens na patuloy na nag-uugnay sa kanila. Gayunpaman, may mga ilan din na nagbigay linaw at nagsabi na hindi dapat gawing isyu ang larawan. Ayon sa kanila, ang Martha Blythe ay pangalan ng assistant director ni Direk Cathy Garcia Molina at walang dapat ipagkamali na malisya o koneksyon kay Andrea Brillantes. Dahil dito, nagkaroon ng parehong opinyon ng ilang netizens na hindi kailangang mag-isip ng negatibo at gawing kontrobersyal ang isang simpleng larawan. Paliwanag nila, walang kinalaman ang pangalan ni Andrea Brillantes sa insidenteng ito at ito ay isang pahayag na nagdudulot lamang ng hindi pagkakaintindihan. Samantala, si Andrea Brillantes naman ay muling naging tampok sa social media matapos niyang ibahagi ang kanyang reaksyon tungkol sa pelikulang Wicked. Ayon kay Andrea, malalim ang epekto ng nasabing Hollywood musical film sa kanya at hindi siya nakapagpigil na umiyak habang pinapanood ito sa sinehan at maging sa kanyang bahay. Sa kanyang Instagram post, inamin niyang ang pelikula ay nagdulot ng malalim na emosyonal na karanasan na nag-udyok sa kanyang magbahagi ng kanyang nararamdaman sa mga tagasunod. Gayunpaman, hindi pinalampas ng ilang netizens ang post ni Andrea at tinawag pa siyang OA o overacting. Ayon sa ilan, labis-labis ang kanyang reaksyon sa pelikula at tila hindi ito akma sa kalakaran ng isang normal na pagtingin sa isang pelikula. E binato pa ng ilang netizens ang hamon kay Andrea na manood ng Hello Love Again, ang sequel ng Hello Love Goodbye nina Kathryn Bernardo at Alden Richards, na kasalukuyang ipinalalabas sa mga sinehan. Dahil magkasunod ang pagpapalabas ng dalawang pelikula at pareho silang pinag-uusapan, hindi naiwasan na itambal si Kathryn sa issue, at maging ang pagkakaiba ng mga reaksyon ng fans ni Andrea at Kathryn. Sa kabila ng mga pagbatikos na natamo ni Andrea, nanatiling tahimik siya ukol sa mga komentaryo ng ibang tao. Marami sa kanyang fans ang nagpahayag ng kanilang suporta sa kanya at iniwasang magkomento tungkol sa mga negatibong reaksyon na dulot ng kanyang pagbabahagi.
Samantalang si Kathryn naman, na kasalukuyang patok din sa kanyang pelikula, ay hindi rin tumugon sa anumang isyu hinggil sa pangalan ni Andrea at ang mga koneksyon na ibinato sa kanya. Sa huli, ang kontrobersya ay nagpapatunay lamang na sa mundo ng showbiz, kahit ang mga simpleng larawan o post sa social media ay nagiging pagkakataon para mag-umpisa ng mga usapin at intriga. Gayunpaman, ang mga aktres ay patuloy na nagbibigay ng kanilang best para magbigay aliw sa kanilang fans, at ang mga ganitong isyu ay minsan lamang makakasama sa kanilang mga reputasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?